Ang ating plant box na mayroong mga saging na lakatan. Meron tayo ditong tanim na labog. Tawag dito ay labog. Yan. Ito ay pwedeng gamitin pansigang itong kanyang mga dahon. At malapit na mamulaklak yan. Napakaganda ng bulaklak niyan. Kung ito ay yellow bell, ito yung yellow bell natin, oh. Kung ito ay yellow bell, ang ganda, oh. Yan. Ito namang labog, ang bulaklak naman yan ay violet. Yan. Ha? O hibiscus. Yan. Meron tayong tinanim na ilang piraso dito na strawberry. Sinusubok kong magtanim ng direkta sa lupa. Ayan, tubo na sila. Mga strawberries yan. Yan. Isa, dalawa, tatlo. At meron tayong mga roses. Ayan, mayroon tayong red roses. Ito ay pink roses, kaya lang natanggal na yung mga bulaklak niya. Ito naman ay pink white. Tawag dyan, white o pink. <laughs> Yan. Tapos nagtanim tayo ng oregano. Ayan, tumubo na sila, oregano. May oregano tayo dyan. Ito yung ating pader. Yan, meron tayo ditong sigarilyas. Ito na siya, malaki na at malapit na siyang mamunga. Yan ang mga sigarilyas natin. Tapos meron po tayo ditong mga sitaw. Ayan ang tataba ng sitaw natin, oh. Ang lalaki ng dahon, mga sitaw yan. Yan, dito, sitaw. Ito, gumagapang na yung sitaw. Ito naman yung ampalayang sinasabi ko na parang sawa ang bunga na napakahaba. Siguro mula dito sa balag hanggang lupa ang kanyang bunga. Up! Ayan, yan. Ano yan? Ampalayang mahaba ang bunga. Ito. Haba na, oh. Snake ampalaya. I don't know kung ano talaga ang tawag dyan. <clears throat> Napansin mo rin yung mga nasa gilid natin. Ito, ayan, ang mga mulberries natin. Napakalalaki na. Malalaki na yung mga mulberries, oh, yung mga nasa side na yan. Ano ba yan? Tumba ka ng tumba. Oh. Ayan, dami. Ito, mulberries.
Yan. Ito, isang ampalaya pa ito. Yan. At syempre, ang ating mga saging. Tubuan na sila. Ay, huwag yan, baby. At meron tayong mga tinanim na papaya. Ayan na, malalaki na sila. Ayan. Papaya. Ang papaya yan, Red Lady Papaya. Ito, papaya. Itong isa malaki na, oh. Red Lady Papaya natin, malaki na. Siguro dahil sa lupa. Tsaka ayan. Ang ating mga okra, ay grabe. Oh. Ang lalaki na. Yan, oh. Ito mga namumunga na to, okra natin na to. Yan. Meron tayong tanim na sayote. Ito yung sayote natin, oh. Natubo na. Ayan, sayote. Isa. Dalawa, sayote. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walong puno ng sayote. Ang papaya natin ay ano? 1, 2, 3, 15. 15 puno plus may tatlo dun sa may bungad ay ano yan, 18. Pero marami pa tayong itatanim na papaya. Oo, pupunuin natin ito habang may batang makulit dun. Oh. Uy, bata! Yan. At dito naman, sa gawing ito, ayan, may mga binubuhay pa tayo ditong bagong papaya. Oh. Yan, mga papaya lahat yan. Binubuhay pa natin yan. So, bagong set ng papaya. Itong okra na to, tignan mo, may mga bunga na. Oh. Yan, so harvesting na tayo niyan. Ayan, oh. Ayan, may mga bunga. Okra. May pakinabang na dito sa ano, sa farm. Yan ang mga bunga niya. Oh. Ito, may bunga na rin, oh. Tapos, meron tayong ilang talong na nabuhay. Siguro mga 6 na piraso, 6 na puno na talong. So, okay na rin. Hindi na din masama. Ito, oh, mga pinunla ko yan. Nabuhay. So, ayan. Tinanim na natin. And, eto na yung ginrap natin na, ano, kalamansi. Naunahan tayo ng bali. Kaya, medyo alanganin ako kung mabubuhay ito. Pero, ang maganda dito, may ugat na siya.
May ugat na siya nung tinransfer ko dito. So hopefully mabuhay siya. Ganun talaga. Naunahan tayo ng bali. Pagdating namin ng isang araw, bali na siya. So siguro sa bigat, kasi tignan mo naman yung naging bunga niya. Oh. Nung ginrap natin siya, ang dami niyang bunga. Namulaklak siya ng sobrang dami. Kaya yan oh. Siguro sa sobrang bigat niya, natumba siya. Yan. So yung iba dito ay pinagkukuha na ng apo ko. So yan ang ating ano. Ito yung kulungan ng ating mga manok. Yan. Kulungan ng ating mga manok. Yan po ang kulungan ng ating mga manok. Oops. Nabitin na siya. Okay. Ito yung ating mga manok. Oh. Yan. Tayo dito. Yan. Isa. Dalawa. Tatlo. Tatlong papaya. So ayan, Cubs. Till next time. Pag may mga updates tayo, yan. Send ulit ako. Thank you. Thank you sa blessing. Yan, oh. Ganda na ng yellow bell natin. Nakatanim na yan ng direkta dito. Yung mga lakatan natin, oh, malalaki na. Ito lang, puno ng nyug. At dahil may bata, parang delikado. Nakakatakot na at malalaki na naman yung malalaglag na bunga. Yan.
Casey! Hindi mga dalawa pressure ah.
Bata, oh. Bata, hilig maglaro, oh.